Brianna. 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 Ano nagawa mo dyan? Uy. Uy. Ano nagawa mo? Uy. Psst. Ano yan? Ay, napanood mo? Uy. Ano napanooran mo dyan, ha? Wala naman. Ano napanooran mo? Oh, wala na, wala ka naman pinapanood, oh. Wala mo nakikita, oh. Baba dyan! Psst! Uy! Ano dyan? Ha? Ano ko ba dito ka natutulog? Psst! Oh. Libe. Baba dyan! Yan na. Kasi na! Hmm. Baba na. Baba na! Oh. Oh, masilaw, oh. Uy, malubat pa tayo, oh. Cancel muna natin. Uy! Ay, natingnan mo. Baba na. Pasaway ka rin. Baba. Diyan ka matulog, oh. Sa higaan mo. Hmm. Natingnan mo si Blackie. Inggit si Blackie sa'yo, oh. Wow. Tulog na dyan. Kala ko ba'y nagahiga ka dyan? Yun pala yung nag, ano ka pala. Doon ka pala ka sa bubong. Hmm. Saan na naman, oh. Balik na naman, oh. Oo, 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 oh. Uy. Uy. Brianna. Oh, tadi may pasili pa, oh. Chismosa talaga ito, oh. Oh, chismosa yan, oh. Sabi niya, anong inamutok ng butsi mo dyan, ha? Oh. Ano? Saan ka na naman? Oh, pa, may palabing-labing pa itong. Kaya dito ka matutulog dahil pag doon ka sa loob, bastos ka. Buti kung doon ka natae sa butas ng ano, ay hindi eh. Nalap. Doon mo pa nilagay yung tae mo sa lagayan ko ng ano, mano, lagayan ko ng ano ng buhok. Doon pa nalagay. Basta. <laughs> Basta. Basta da. Eh. Shh. Kamusta?
<laughs> Basta na. <laughs> Basta. Shh. Brianna! Brianna, makulit. Brianna ang makulit. Ay. Makulit. Ano naman, oh? Kumusta? Shh. Kumusta ba? Uy. Hey. Kaya ko siya ginawaan dyan ng higaan para meron siyang tambayan. Ay, ano ba yun? Yung isa naman, oh. Patulog-tulog, oh. Ating disturbuhin natin siya. Ayan, oh. Sarap ng tulog. Ah? Ayan. Ah? Istorbo ba? Ah. <laughs> Istorbo. Mano mo na? Minsan napapalo ko sila dahil pasaway. Oh, aray! Di ko sila inilkatiran dahil para magmangarate sila may panlaban. <laughs> Ha? Oo, oo, oo. Oh, yung isa, oo, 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 baba na, oo, baba na, oo, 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 oo. Oo, parito na naman yun. Ano yan? Huwag mo sirain yan. Higaan nila, higaan ninyo yan. Oy, di pa kayo naliguan, ha? Ito, hindi ko naliliguan dahil mahaba ang kuko. Hindi ko ninalkatiran. Yung isa lang. Yung maliit na yan, si Brianna. Brianna ang makulit. Ito naman si Brickman. Bricksman. Si Brickman naman ito. Brickman! Brickman! Twins! Where are you, twins? Oh, dito ko sila napatulog. Malilinis itong basahan na yan. Yung karton ay malilinis yan. No, matulog ka dyan. Mainit. Ah. Kung kayo pala ay walang itlog, nakapon na kung kayo pala ay kapon, hindi kayo maglalayas. Takaw pa naman ito ng sisiw. Hindi sila nakain pag ang ulam nila ay hindi masarap. Pero kumakain naman sila ng ano, karne minsan. Yun, ulam nila ngayon ay karne. Panang inas, kaso lang, inasungkit. Aray! Bakit? Ay mo magpa-disturbing. Ha? Ha? Eh, gano'n na siya. Video-video na siya. O, yung isa naman eh. Dito, Brianna! Brianna! Shh!
Brianna, mainom ka. Mainom ka ng tubig. Lagyan natin siya ng tubig. Oh, dito yung tubig, oh. Mm. Palitan muna natin. Mm. Ayan na, oh. Mm. Ako ba'y mainom ka? Oh. Kukuha ka, tas di ka pala naman nainom. Mm. Payatot pang katawan. Hoy! Ba't ka naghiga? Psst! Psst! Hoy! Anong init? Brown out na naman. Dito tayo. Sili pa, oh. Ba't yan yung tingin mo, Brick, Brickman? Masama. Brianna! Nakakaantok. Wala lang kuryente. Psst! Yung alaga kong pusa ay dati sila ay pito. Pinilyo yung iba. Yung iba naman hindi na nakauwi. Kaya yun, ampon ko naman yung bago na yan. Oh, ampon ko yan. Panibago. Babae. Nako, Brianna. Bira na naman ang may ano sa'yo. Naipaligit ka na naman. Psst. Anong nagawa nito? Anong kulit ba niyan? Ah, pang sundot ng sundot dyan. Ano yan? Oh, gatutpik ka ng <laughs> bakal. <laughs> Hey. Brianna. Brianna. Brickman. Psst. Brickman. Ignore. Yan, makulit to. Pag baby pa, makulit. Pero pag may medyo gano'n na, gano'n na daw ang kanyang edad, uh, ayan na niya makulit. Siya ay behave na. Tulad sa kanya, behave na daw siya at siya ay old na. Ayan naman siya ay makulit kasi siya ay youngest. Ano ba yung nahanap mo dyan?
Uy. Ano hinahanap mo? Baka kain siya ng damo. Ano nagawa mo? Ha? Ano nagawa mo? Kahit ano na lang, ano-ano na lang ang inapansungkit. Ha? Lumapit naman yung isang bakulaw. Bakit ka raw naglambing? Oh. Ano? Ha? Ibon? Hmm. Ibon. Yan, isang makulit. Makukulit. Brianna! Higa ka na naman. Yung aking tanim mo. Na kit-kit. Ah, kit-kit. Ba't di tumaba? Abunuhan ko pala ito ng tae ng kambing. Abunuhan ko may hapon ng tae ng kambing. Shh! Huwag ka lumabas! Shh! Dito ka lang. Ito naman isa, oh. Hanggang saan saan ay nalugmok, ah. Lugmok lang lugmok, ah. Tanggal ko lang yung damo. Oh, may damo, oh, oh. May damo, oh. Oh. Aray. Maglaro na kayo. Maglaro na kayo ni Brianna. Sige. Laro kayo dalawa. Uy. Laro na. May hidhid naman ang hidhid. Laro na si Brianna. Tahilid ka naman ang hidhid. Mm. Hey, oo, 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 oo. Lugmok na naman. Shh. Ba't kaya lugmok ang lugmok? Gusto mo, Brianna, ng gamot? Uy. May butterfly pa. Makulit ang aking pusa. Gusto yata ng gamot. Ito yung gamot po nila. Yung gustong gusto ng pusa. Ito yun. Gustong gusto nilang kainin itong dahon ito. <clears throat> Ay, matigas. <clears throat> Ito yung gamot ng mga pusa at aso. Ito yung dahon.
Gustong gusto lang kainin itong ugat. Gusto lang kainin yung ugat na ito. Ganyan po ang kanyang dahon. Mm. Mm. Huwag ka dyan sa ano. Mm. Psst, nandito oh. Mm. Mm. Nakain nila yan. <laughs> Nakain. Gusto na yan. Yun ang gamot nila. Oh. Paborito nila yung ganyan. Inakain nila yung ugat na yan. Gamot po nila yan. Kaya yan ay inasama ko sa paglaga din ng inumin ko. Meron pa rin silang inakain din ng aso naman. Yung magaspang. Pangalan ba na yung dahon ay yung pangkiskis doon ng kaldero. Sarap! Masarap ba yan? Inahigaan mo na yan. Napagulong-gulungan mo na yan. Yung paru-paro naman, wala ganahan dun sa ano, mayana. Yung mayana na yan ay gamot ko po yan sa bukol. Oh, ang cute ni Paro-Paro. Paro-parong bukid. Ang buktot na ligid. Aba, merong larva. Kaya pala, mahaliyak yung paro-paro. May larva dito, oh. Ay, continued ka lang dyan kumain. Ah, meron na, oh. Aba, ang ganda lagyan ng ano. Tatlo. Maging butterfly na ito. Kaya pala naubos yung ano. Oh, ang amo ni butterfly, oh. May tatlo, oh. Isa, dalawa, tatlo. Ito ay ano, lukban. Abaon ko lang ito siya sa lupa. <coughs> Pansin ko lang. Kaya pala naman nag-ubos dyan na. Magiging butterfly yan. Yan. Magiging butterfly sila. Inakain niyo yung dahon. Why, butterfly, nasaan ka na? Ay, ano nagawa mo dyan? Pati kayo na lambitin na dyan. <laughs> Kulit oh. Hmm? Kahit ano na lang oh. Si Brickman naman ang kumain. Paborito po nila yan ka-subscriber, yung inakain nila. Gamot po nila yan. Yun ang lagi kong inabunot para, para ipakain sa kanila. Hmm, huwag mong habulin yung butterfly. Wala na oh. Ito, ibabaon ko na lang ito siya dito. O hanapan ko siya kung saan ko siya ibabaon. Oh, huwag mong pakalman. Pakalmanin itong malinggot na ito ay. Malingkat pala. Lumipad na yung butterfly. Bumisita lang yung butterfly doon. Huwag maano ha. Yung gate namin no. Sira na. This is a larva. Larva have a tree larva. Hoy, larva. Kinubos na yung dahon dyan. Yan, sila. Kapansin ko lang ngayon. Itong mayana naman, marami na rin humihingi dito sa aking mayana. Kaya ito'y palaguin ko. Tatanim ulit ako sa mayana kong yan. Wow, wake up na yung aming isang kit. Twins? Twins! Oh. Wake up na ikaw. Ha? Hindi ka makatulog. Mainit. Uga ako rin, hindi makatulog. Mainit. Black out. Ha? Burn out. Ay, paano yan? Mamaya ulam ninyo ay karne na naman. Ay, ayan na naman ninyo kasi karne. Masarap man din yung karne. Hmm? Ay, magpahipo. Pag siya nagutom, nagalambing sa akin. Pero pag di siya nagugutom, ayaw niya maglambing. Mana? Ha? Ayaw? Bakit? Ha? Bakit? Hmm? Tulog lang. Sibong ka? Hmm. Ano po yung katawan niya? Laro na. Hmm, may laruan ka, oh. Inakuhaan ka nga ng laruan ni Brianna, oh, para maglaro ka daw. Oh. <laughs> Laro na, oh, may corona ka na dyan.
Uy. Laro na. Yung aming house ay under construction pa ito. Wala pang pang pa, palitada sa loob. Wala pa kaming pera. Twins! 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 Saan yung dalawa? Oo, oo, tingnan, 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 tingnan. Oo. <laughs> Kaya pala lagi nagbalik-balik pala yung mga ano, butterfly. Hindi mo mahuli yon. Ikaw ay hindi lumilipad, sila ay lumilipad. Masarap yan. Wala na yan. Masarap. Mamayang hapon, manguha tayo ulit. Yun po, yun po ka mga ka-subscribe, inakain po talaga nila yan. Yang ano na yun, mabango yung kanyang ano eh, gam, yung kanyang ugat. Mabango. Kaya inakain nila pag nagkasakit yung tiyan nila. Hmm. Pag nagkasakit tiyan nila, inakain. Yung isa naman, oh. Tumbling ng tumbling, oh. Huwag mong pakalman yan at malaglag yung uod. Dito sa kalamansi kaya. Baka maraming uod. Daming alamitas pa naman. Hmm, dapa-dapa naman. Lagot ka sa akin. Kaya ba? Lagot ka. Lagot ka. Pati bakal baga ba na dot pikoy? Pati bakal inakain mo. Tingnan naman, oh, inakain pati bakal, oh. Hmm? Parang pasaway talaga, oh. Hmm? Bakal yan, hindi yan. Hindi mo kaya yan. Ito niyo, oh. Isa, isa, pagulong-gulong naman. Gusto nila pagulong-gulungan yan. Talaga ng katawan nila yan, oh. Gusto nila talaga. Dapat, dapat na naman isa. Huwag ka dyan sa kiyat-kiyat. <laughs> Yan ang trabaho nila pag bumigyan ko sila ng ganyan. Sige, mamaya manguha tayo. Para meron kayo niya. Lagay ko doon ay sa karton. Hmm. Manguha ko niya mamaya ng marami. Doon ko naman ilagay sa karton sa higaan nila. Para doon sila magkakain. Ito pa isa, oh. Bit-bit naman kung ano na lamang. Ito talagang pasaway.